Nga kita? Wala akong mapapala sa'yo.
Hey, alas na nga, che! Mang Kanor talaga. Lagi na lang akong inutusan.
Na lang ako, ako na lang ako. Ako na lang lagi inutusan ni Mang Kanor. Wala naman siyang ginagawa. Puro na lang nakatambay sa tindahan niya. Na lang ako inutusan.
Eh!
Maligo ka kasi!
O bakit?
O, ano pangit? Pangit ka din!
Ang sama-sama akong tumingin ah.
Bakit? Masama ba tumingin? Kasi nagagapuan ako sa'yo eh.
Wala ako sa kondisyon, paterno. Baka ikaw sa ako.
Paiwan na nga kita. Wala akong mapapala sa'yo.
Hey, alas na nga, che! Ba, huwag sumasabay ka.
Ikaw nga nagkikisabay eh. Doon ka muna, ako mauna.
Umuuna sa'yo.
Tingnan mo. Kasi apuhan na una ako sa'yo eh.
Umuuna sa'yo. Umuuna sa'yo.
Umalis ka dyan.
Sa'yo.
Nakikisabay-sabay ka na naman.
Umalis ka dyan, umalis ka dyan.
Kahit kailan talaga, istorbo ka.
Umalis ka dyan, umalis ka dyan. Ba, nauna ako sa'yo. Umalis ka dyan, umalis.
Umalis ka dyan, umalis ka dyan.
Hey! Ay, paano ba kayo na? Ang problema nyo?
Ito kasi eh, nagkita kami doon, oh, nagkasalubong kami. Sama ng tingin sa akin eh. Nag-isabay lang dito.
Hindi ko masama tumingin eh. Dumalan ako doon, napapakla ka sa akin.
Ano sabi mo? Hoy, di ako bakla ha. Siya po ka.
Dahil sa mga kagagawan nyo, natatamaan ako sa mga ano nyo na may namamerwisyo kayo.
Umalis nga ako.
Umalis ka. Oh, ako muna.
Ba, magkano ka? Magkano ka ba?
Magigib ako, maghalo ako ng semento doon.
Magiging ka, tingnan mo nga yung dala-dala mo.
Kaya nga, para maraming laman.
Oo, ako muna, ako muna.
Butas-butas yan eh, ba?
Oo, ako muna, ako muna. Hmm.
Ito!
Ay, mamaya ka na.
Hoy!
Natatayo na ako eh.
Sabay-sabay na naman kayong dalawa dyan. Umalis nga kayo dyan, umalis kayo dyan.
Ay, lilipat na nga ako, wala naman tubig.
Ilipat din ako.
Kung ano, walang tubig. Ano, walang tubig yan. Ah, ayaw na pala eh.
Umalis ka nga dyan. Ako muna, muna.
Ay, ang una-una. Sige, mauna ka. Sige, punuin mo yan.
Pabayaan mo kasi siya may dalang tubig eh.
Ako may dalang tubig eh, naipagkinahan kayo. Hindi na mabubuhay yan kung walang tubig.
Oo, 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 oo.
Ang tubig, buhay.
Pangalawa ako ha, pangalawa ako.
Kaya kailangan, ano ka dyan, maluto kayo.
Oh, pangatlo ako ah.
Pangalawa ako ha.
Pangalawa ako.
O yan, o, meron na.
Oh.
O, di ba?
Pangalawa ako ah.
Sige na. Ako muna!
Ako muna.
Oh, ta pangalawa ako!
Sandali lang, di pa nga puno eh, nag-away.
Muna.
Gulo-gulo nyo.
Manahimik ka dyan! Ako muna!
Ako muna.
Siya po ako muna!
Saan? Sandali lang, papa.
Muna.
Paano mapupuno niya yung saan? Kinukuha mo eh. Gulo-gulo.
Ako muna.
Siya po kayo? Ako muna! Nagmamadali ako!
Paano?
Mas namamadali ako na, papatakla ako.
Ay!
Ay, ito!